Sa iba pang balita, hindi bababa sa dalawampung militante at tatlumpung pulis ang nasugatan sa naging marahas na dispersal sa mga rallyista sa tapat ng Embahada ng Estados Unidos kahapon. Pito sa mga demonstrador ay nananatili sa Philippine General Hospital, kabilang na ang mga nasagasaan ng police mobile na minamaneho ni P O three Franklin Co. Ayon kay N C R P O Director Chief Superintendent Oscar Albayalde, ang Criminal Investigation and Detection Group o C I D G ang mag-iimbestiga sa insidente upang matiyak na magiging patas at walang mangyayaring whitewash. Inalis na rin sa pwesto ang lahat ng opisyal ng Manila Police District na sangkot sa insidente habang isinasagawa ang imbestigasyon.
Na control. They were not able to control yung kanilang mga mga subordinates o yung mga kanilang mga miyembro ng uh, contingent, no? Oh, so minabuti natin na i-relieve na silang lahat pending the investigation.